Hello mga meses. Hello mga guys. Samahan niyo ako ngayon. Ay, dapat pala may dala akong panggayon. Ako, parang aking mga kuwan. Ate pa rin matanda na rin ako. Daming gagawin. Si Elia baby hindi naiyak eh. Papakitaan ko kayo mag-aani ako ng isa. Nakapag-ani na ako dito guys ng isa. Naibigay ko na sa pinsan ni Papi. Ay, isa dito. Ay, nasaan? Kailangan ko din eh. Ano din eh. Kailangan ko din eh. Wala. Wala, wala yung ano din. Ay, ayun pala. Gumuho na, mga mes. Gumuho na, mga meses. Sa sobrang kabigatan. Siguro, mga mes. Hello, mga meses. Ay. Ay. Ayan. Mga meses, ang ating aanihin. O maglalaga uli ng kay Elia Bibing. Ayun, mga meses. Ayun tayong siling kukunin. Ari ang sili. At lumarga pa tayo sa dako pa roon. Ayan, ang bookshelves, they started to grow na. Ayan. Ayan. Kumuha tayo ulit dito. Mga meses. Ayan. You have here broccoli. Sabi na to. Oh, guys. Kakain lang nito si Sar Baby. Kakaunti eh. Sar Baby lang kakain nito mga guys. Oh. Ayun. Ang dami-dami na pala. Kailangan ng kalabasin.
Hindi ko nakita to, guys. Naging old na siya. Pero pwede pa to. Pwede pa siya, guys. Ayan siya, mga guys. At lumakad pa tayo din eh. Oh, na ano na ito, mga guys. Kailangan ko siyang araw-arawin, guys. Dahil pag hindi ko siya inaraw-araw, bah, meron pa rin para din. Ayan, oh. Kailangan ko na siyang, ano nga yun, anihin, guys. Dahil sa loob ko na ng bahay pa didilawin. Gayon. Sa loob ko ba didilawin? Dahil ayoko pa padidilawin ko yung isang malaki doon. Pinakamalaki, guys. Pwede nang anihin. Ay! Hinog na. We have here, guys. Oh. We have here pipino, guys. Over there. Ayan, oh. Walang pinalalampas ang bagong pwesto. Wala siyang pinalalampas na pwesto na. Oh, sayang to, oh, guys. Sayang na sayang. Ay, wala na. Ay ko, may tira pa. Sa loob ko na siya papupulahin, mga meses. Ayan. Ano pa? Kaso ang ano lang ito? Ang tinik naman ito. It's very, very matinik. Tinik siya, mga meses. Matinik. Matinik siya. Alam, napaka-healthy nga nitong pipino, mga guys, kasi trusted na yung pipino, guys, dahil yung ginawa ko, nag-araw-araw ang pipino, hindi na ako luos yung tiyan ko. Yung tipong pag nakakain ako ng over and over again.
Ay, yung parang nakakulo. Parang naging acidic. Hindi siya acidic, guys. Sa totoo lang. Ayan, mga guys. Kukunin ko na yung ibang tomatoes kasi sayang siya, mga meses. Ayan. Sa loob na siya ng bahay mahihinog. Ganito lang siya. Ilagay ko siya sa freezer. Kailan Hi, guys. Ako saka. Hello guys, may galing na din eh. Ayan. Tingnan niyo na lang. Aking ani. Ayan. Itong ganito, masarap. Dami pa oh nga guys. Patuloy ang pamumunga. Kita nyo nga guys. Patuloy pa ang pamumunga nila doon sa kaitaasan. Kinuha ko siya. Ako na siya. Ang laki kasi oh, ang ganda. Baka masunog lang sa coldness. Okay, naku, wala na akong space. Wala na akong space, mga guys. Ano ba? Wala na akong space, mga guys. Bye na, mga guys.